Hi guys, good morning. Welcome back. So papunta tayo ng Netherlands, oh. So sa Bals, kuwan tayo, border. So ang ating kasama Rodel, siya ang nag-drive pa rin kasi para ma-experience niya yung mga border, no. After nito, border ng Netherlands, Belgium, diretso kami ng Belgium.
After 450 meters, keep left.
So sa aming load, sa aming unloading place, 13 kilometro na lang dito, no? Pero ito, pagkalagpas nito, Netherlands na. Bali, Germany, Netherlands border. Tapos sa next, Netherlands, Belgium naman. Okay. So ang oras ngayon dito ay alas 8 na, pero madilim, madilim pa, alas 8:01. Yun. So 1.3 diretso. 50 speed limit. Iba pa naman mga border dito sa ano, Netherlands. Ano?
After 80 meters, keep left.
Tayo pre, oh. Kakaliwa ka, mag-signal ka na. Huwag ka munang tumutok. Kasi iba yung pakanan, iba yung pakaliwa. Okay. Yan, oh. Oo. Okay, diretso. Ayan yung border, oh. Border ng ano. Ayan. So hanap tayo ng ano, pwedeng magbigin.
Prepare to turn left after 1 kilometer.
Okay. Street. Tingnan mo yung street, ano, yung 750. Dilim pa. Liit ng border na to, ah.
Turn left onto Kennedy Way.
Ah, double A, sige.
Prepare to turn left after 680 meters.
Oh, elastic. Tulin ito. Pwede. Sige, diretso. Alalay lang yung diin mo.
Madiin.
Walang hiya. First time kong dumaan dito sa ano na to, border, ang liit. Pero wala naman nakalagay na bawal, di ba?
Wala.
Wala, stick ito. Yung dinadaanan namin border guys, oh. First time kami nakadaan dito. First time ako nakadaan pati. Wala nga. Pwede ba truck dito? Syudad naman ito. Anong nangyari? Pero wala ka naman nakita ng ano.
Wala nang nakalagay na.
No entry for truck.
Oh, wala.
<laughs> Walang yan border ng Netherlands na ito.
Liit oh.
Liit.
Hindi ko anong
Ah, pwede siya. Okay, diretso.
pwede.
Oo.
Ayan.
Yung pag ano nang hindi pwede yan. Oh. Nakita mo yung truck na yun. Oh. Bawal.
Yan ang bawal pumasok dyan.
Oo, sige, diretso ka.
Pag may mga ganyan, bawal yan. Yung nasa bilog.
Alright. Inan mo ng konti. Anong speed limit yan?
30 lang. 30.
Okay. Netherlands na ito. <laughs> Anong nangyari? Sige.
After 300 meters, turn left.
Sumabit na. <laughs>
Bubong eh.
Sumabit na yung bubong. Ayos tong border na dinaanan natin.
Liit ah.
Maliit. Buti nga dito, walang mga wire eh.
Kaya nga eh.
Pero daan, may daan talaga ng truck.
Ba, ay, nagkikisap na yan.
Oh, wala na yan. Netherlands tayo eh. Pwede rin pala doon. Oh.
70.
Take the next left.
Okay. Okay pa sa alright. <laughs> Sige, pa signal mo, paunahin mo siya. Sige, bilisan mo. Click ng kaliwa. Signal ka ng kaliwa. Sige, sige, una ka. Oh. <laughs>
After 250 meters, turn right.
Kita nyo? <laughs> So, ayun, nakalagpas na kami sa ano, sa bukid. Daan nga talaga yun. Tagos nga talaga dito. Kaya lang maliit na border talaga.
Ano pala pag mahaba masyado ang drive truck, no? Ay, sa bagay kasi yun.
Kasya.
Talaga ano lang.
Lalay kasi na kung may makakita kang ano, magbibigin tayo. Ayun, pumitik na. Ibig sabihin nakalagpas na tayo noon.
Basta.
Ayan, nag-i-snow. Snow sa taas. Ay, yung parking. Maliit. Ay, sayang.
Sama.
Di bali, huwag na. Pasok sana tayo dun eh.
Pasok sana.
Bitukang manok ito dito.
Dito.
Ito naman border. Ayan, border na ng ano. Dali lang pre. Border na ng Belgium. Tayo na. Belgium naman ito. Ayan, border ng Belgium. Na to. Belgium na tayo. 7 kilometro. Malapit na tayo.
Welcome to Belgium! <laughs> Ang lupit. Ano lang ang Belgium, no? Ganyan ang itsura. Wala kang maparadahan dito. Pambihira yan. Yun, oh, wala talaga. Ayan, gagawin natin.
Belgium. Linis ba?
Estudyante yan.
Hindi naman tatawid dito.
Hindi. Papasok na sa school. Oh. Yan, eskwela nila. Oh. Naku, pulis, oh. Babalik yung pulis. Bakit dito kayo nagpunta? Kita mo?
Nagbalik.
Ah.
Hindi, diretso.
<laughs> Takot ka.
Dito kami tinuro eh. <laughs>
Hindi, dito talaga ang ano. Kasi dyan lang deliver natin eh. Malapit na tayo eh. Pag hindi ka deliver dito, <laughs> patay ka.
Dali.
<laughs> Ba't andito ka? So, natagos na namin yung Netherlands at Belgium. Kaya, tuloy kami sa malapit na. 6 kilometro, no?
6 kilometers, 6.5.
Oh. Oh, malapit na. 6 kilometer na lang. Doon na sa aming delivery place. Okay pa sa all right. Nagfa-fog pa dito.
Ano, dito, pwede mo.
Hindi pwede. School bus yan.
Ah, school bus.
Ah, bus ano yan?
Ah, paradahan pala.
Bus stop. Bus stop nga. Doon na tayo sa ano. Problema yan. Ayan, pwede doon, oh.
Ayan dito.
Doon sa unahan, oh. Tingnan mo kung pwedeng ano. Ay, hindi pwede. Kotse yan eh.
Di bahay.
Bahay yan, hindi pwede. Baka malubog tayo dyan. Kasalanan pa natin. Hindi, diretso na.
Yeah, malupa eh. Tingnan mo, lupa yung ano nila. Baka mabalaho ka dyan. Kasalanan pa natin.
Bumigay pa yan eh.
Doon tayo magbigin sa ano.
Oh, 6 na kilometro, 5 na lang eh.
<laughs> Parehas lang na yun. Naiintindihan naman nila yan dahil walang paradahan ano dito. Walang parking space. Ay, itim. Intindi rin ng Belgium ano. Pero ano naman itong Belgium na to?
Ganda.
Hindi na tayo babalik dito. Iba naman diretso natin.
Ah, pagbalik. Ah, hindi na tayo pagbalik dito dadaan.
Oh. Oh, piano. Yeah. Ay, hindi. Ayan, hindi. Hindi. Sige, sige.
Hindi kaya.
Baka magalit yung mga mag-ari ng bahay. Yun, galing yun dun. Yung truck na yun. Sabit. Tulin niya eh.
Tuhulin niya eh.
Ayan, mabait yan oh. Hahataw siya eh. Ano siya oh. Ah, mapalayo na kami. Napalayo na. Napapataghoy ka ng ano, malalim sa mga dinadaanan, no. Ngayon lang ako nakadaan na border na ganun kaliit. Kasikip yung ano, lusutan. Yung tinitingnan ko, wala talaga isa pang ibang daan.
Sabihin ngayon ka lang nagbiyahe dito.
Sa lubungan yun. No? Ibang daan.
Ay, bandaan.
Ibang border.
Sabay maraming border sa
Doon sa ano, doon mamaya dadaanan natin mamaya yung malaking border. Ah, mamaya natin. Shortcut ito. Shortcut sa kabahayan. O bayan. Dahan-dahan. Speed limit. Ayan, no, Binlo, Bisil. Ayan, malapit na tayo sa ano, diretso.
So, pahaba na yung video ko guys dito sa ano na to. So hanggang dito na lang. Lapit na kami sa aming diskargahan, 4 kilometro. So ayun guys, nakarating din kami ng maayos dito sa Belgium. So dumaan kami ng first border, Netherlands, from Germany, Netherlands, tapos Netherlands to Belgium. Ito, ang first delivery namin, Belgium. So next, sa Netherlands kami. So ayun, thank you for watching. Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.